Yeah, good morning mga kamaster. Nandito tayo ngayon sa bagong bukas na palengke ng Pulilan. Papakita ko sa inyo yung mga magkakarne dito mga kamaster. Dito pala sila na pwesto. Yeah. Ayan, pati magniniyog nandun sa dulo. Ayan mga kamaster. Nandun sa dulo. Oh. Puro magmamanok at saka magbababoy. Oh. Ayan, si Ate L B. Oh. Ayan oh. Naka-vlog po tayo, naka-vlog. <laughs> Tita L B, oh. Ayan mga kamaster, oh. Dito na pwesto yung mga magmamanok at saka magbababoy. Baka yan. Baboy, manok, baka. Yan. Ayan mga kamaster. May mga mabibili, mga longganisa. Ayan. Dito na pwesto yung mga magmamanok at saka baboy, uh, mga baka, oh. Magkano na kilo ng baboy ngayon, sister? Ah, three sixty na. three sixty na pala baboy ngayon, mga kamaster. Ayan po. O, kaway-kaway. Ay, naka-vlog tayo sa page ng Pulilan to. Okay. Para makita yung pwesto ngayon dito sa bagong palengke ng Pulilan. Kung ano na mga kaganapan ngayon dito sa Pulilan. May mga kamaster, hanggang dito pala sa dulo nakapwesto yung magkakarne. Yeah. Ay, mga baka, oh. Puro baka, eh. Magkano kilo ng baboy ngayon? Ah, three sixty. Baka. Ah, magkano na kilo ng baka? Ah, four twenty. four fifty. four fifty na ang baka ngayon. Apak Napakamura pala ng baka ngayon. four fifty na. three ninety, four fifty. Naglalaro, no? Eh, bablog lang natin yung mga paninda rito sa palengke ng Pulilan. Yung bagong bukas. Ah. Maganda ng mga tindera. Oh. Lagi naka-smile. Ah. Ah, baka may shoutout ka. Shoutout. Nasa Pulilan page to. Ah. <laughs> Thank you, sister. Lapit mga suki. Ayan mga kamaster. Napakaganda na ngayon ang pwesto rito sa Pulilan mga kamaster. Ayan. Ah.